Muli, isa pong mapagpala at matagumpay na araw sa lahat, no, sapagkat sa atin ay si Kristo, kaya po tayo ay nanagumpay at matatanggap natin ang lahat ng kasagutan sa ating panalangin. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong panalangin sa akin mula po sa isang maikling pagmimisyon doon sa Cambodia at salamat sa mga probisyon ng Panginoon. At muli, tayo po ay magbabalik sa pag-aaral sa series ng Book of Matthew na ngayon po ay nasa chapter 16 na po tayo. At ang title po ng ating mensahe ay Magbantay at Mag-ingat o Beware and Be Watchful. Dito po sa Matthew 16, kung mababasa po natin, tinuturuan ni Jesus ang kanyang mga alagad na mag-ingat hindi lamang sa maling aral, kundi sa lihim na paraan na ang puso ay pwedeng lumayo sa Ebanghelyo. Pinapaalala sa atin o sa kanyang mga disipulo na kailangan nilang makita ang gawain ng kaaway at hindi natin kailangan ng bagong mga palatandaan, bagong mensahe at bagong standard sapagkat ang tanging palatandaan o sign ay ang tanda ni Jonas, kundi ito mismo si Kristo. Ang ibig sabihin ng palatandaan ni Jonas ay ang pagkamatay ni Kristo at ang kanyang muling pagkabuhay. Dito po sa verse 1 to 4, hinihiling ng mga Pariseo after ni Jesus pumunta sa ibang lugar para magpagaling at gumawa ng mga mirakulo, siya ay pumunta sa Israel at agad-agad naman siyang hinilingan ng mga Pariseo at mga Saduceo ng palatandaan kung <clears throat> ano ang sinyales, no, na siya nga ay tunay na anak ng Diyos. Siya ay sinusubukan. Ang mga Pariseo po at mga Saduceo ay magkaiba po ito sila at actually sila ay magkaaway at hindi nagkakaisa. Ngunit sa panahon na ito, imagine niyo ang mga magkaaway ay nagkasundo.
Ang dalawang grupo ito ay nagkaisa laban kay Jesus. At ganito rin sa espiritual na mundo, ang tao ay pag nabubulag, nagkakasundo sila at para lamang tanggihan ang katotohanan. So makikita natin kahit sa panahon na ito na kahit para mayroong talunin ng isa, nagkakasundo ang dalawang dating magkaaway kahit sa politika, di ba? <clears throat> Para lamang sirain ang isang pamilya. Ngunit ang tunay na problema po ay hindi yung ebidensya o nakakitaan ng mga senyales, kundi ang tunay na problema po ay ang kawalan ng pananampalataya. Ang Panginoon ay nagpagaling, nagpalayas ng mga demonyo at nagpakain ng libo-libong mga tao, ngunit gusto pa rin nila ng palatandaan sapagkat sila ay nabubulag sa kanilang sariling pananaw, no? Sarili nilang posisyon. <clears throat> Excuse. Ngunit ang tugon ni Jesus, ang sabi ni Jesus sa kanila, sila ay masama at mapangalunyang lahi o adulterous na henerasyon. Ako po ay nakakapansin na sa panahong ito talagang lumalala ang kasamaan at ang henerasyon na ito ay isang adulterous. Ano ibig sabihin ng adulterous? Ito ay katumbas din ng idol. Ibig sabihin, pinapalitan natin ang posisyon ng Panginoon. Inuuna natin ang mga bagay higit sa Panginoon. Kaya nagiging mas masama ang panahon natin ngayon sapagkat inuuna natin ang mga pansarili nating kagustuhan, ang pangangailangan. Kaya sinabi ng Panginoon na sila ay masama at mapangalunyang lahi sapagkat hindi sila nanampalataya kay Jesus. Magaling lamang sila bumasa ng panahon, ibig sabihin yung mga bagay na nakikita ng kanilang mata. Di ba madalas sa pagising natin, oh maganda ang panahon, uulan ngayon, madali nating nakikita yung mga bagay ayon sa ating paningin. Ngunit bulag naman tayo sa katotohanan patungkol sa Ebanghelyo. Ito ang nakakalungkot. Mas nakikita natin yung mga bagay na nabibigyan natin ng pansin ang mga bagay na Nakikita ng ating mata, ngunit hindi natin nakikita ang higit na mas mahalaga o ang katotohanan patungkol sa pagsamba, patungkol sa Panginoon. At tayo ay nabulag sa mga pangangailangan natin sa araw-araw, pagtatrabaho, pag-aaral. Nawa ito ay isang paalala sa atin. Ang tanging palatandaan lamang na hinihingi at inirecognize ng Biblia ay ang muling pagkabuhay ni Kristo. Si Jonas sa Old Testament ay pinasok sa tiyan ng malaking isda at pagkalipas ng 3 araw siya ay iniluwa. No, ito po ay pagpapakilala sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo. Marami ngayon ang naghahanap ng mga propesiya, mga pisikal na bagay, espiritual na karanasan, mga himala. Ngunit ang Biblia ay wala na pong ibibigay na himala at tutunay na propesiya, kundi sapat na ang Ebanghelyo, sapat na ang kasulatan, sapat na si Kristo sa buhay natin. Amen? Verse 5 to 11 naman, nagbabala ang Panginoon sa lebedura o yeast. Alam mo po yung yeast, kung ikaw ay isang panadero, inilalagay ito sa isang tinapay upang umusbong at lumaki. Kaya minsan pag kinain natin yung isang pandesal, parang hangin yung loob, di ba? Ito ay may inilalagay na lebedura. Noong unang panahon, sa panahon ni Moses, sa sobra nilang pagmamadali sa paglabas doon sa Ehipto, nagluto sila ng tinapay na walang lebedura, ibig sabihin pure at sobrang tigas nito. Ngunit ito naman ay sumisimbolo ng ebanghelyo na dapat walang halo, no? So ang lebedura po ay nagpapatukoy sa mix o halo ng mga salita. Maraming mga simbahan ang binibigyan ng halo ang ebanghelyo. Dito po sa verse 5 to 11, ang mga disipulo ay napako sa pisikal na pag-iisip sapagkat nung nagtanong ang Panginoon patungkol sa mag-ingat kayo sa lebadura, ang kanilang pag-iisip ay tinapay na pisikal. Ganun tayo pag may problema, agad-agad ang reaksyon natin ay pisikal na solusyon, pisikal na kaaway, pisikal na pangangailangan. Nakikita natin yung problema at hindi natin nakikita ang tunay na problema. Kung na meron tayong kaaway, meron tayong kamalian at meron tayong kakulangan. Madalas nakikita natin yung kamalian ng iba, yung Piling natin tayo ay matuwid, no? So, nawa tayo po ay magkaroon ng spiritual na mata upang makita na tayo rin ay makasalanan, nangangailangan ng kaligtasan, nangangailangan ng Kristo sa buhay. At kung meron tayong mga problema, ang tunay nating kaaway ay ang dyablo na siyang nagnanais na sirain ang pamilya natin, ang ating buhay, ang ating kinabukasan. Kaya sinisira niya ang ating buhay. Kaya wag po tayong magpadaya. Sinabi ng Panginoon na hindi nyo ba nauunawaan na ipinakita ko na sa inyo na nagpakain ako ng 5,000 tao at 4,000 tao dahil lamang sa 5 tinapay at 2 isda. Kaya hindi yun ang tunay na problema, yung pisikal. Huwag niyong alalahanin ang problema sa tinapay sapagkat tinapay agad ang iniisip ng mga disipulo. Ganyan tayo, pisikal agad. Ang ibig sabihin ng Panginoon na tunay na panganib ay ang panganib sa mga maling katuruan sapagkat ito ay nakakalason. Bagamat maganda sa pandinig, marami ang nahihikayat, marami ang pumapasok, ngunit ang katotohanan ito ay isang tulad ng libadura na maaring maka-impluwensya ng ating pag-iisip, ng ating buhay. No? Isipin kaya natin ano ang mga bagay na nag-iimpluwensya sa atin, sa ating buhay na hindi ebanghelyo. Ang libadura po ay isang maliit ngunit tumutubo. Nagsisimula ang lahat sa maliit po na galit, maliit na kawalan ng pananampalataya at di natin napapansin, ngunit ito ay kumakalat, no? At nakakasira ng puso at pananampalataya. Kaya pag-ingatan po natin ito. Tulad po ng mga aral ng mga Pariseo, nagtuturo sila ng legalismo. Ang paniniwala nila sa pagsunod ng batas ni Moses, ng kautusan, sila ay maliligtas sa pamagitan ng pagsunod ng mga tradisyon, pagsimba, mga ritual, no? At puro panlabas lamang na righteousness, panlabas lamang na kalinisan o kabanalan. Ngunit sa puso naman ay walang tunay na kalinisan. Sapagkat saan ba tayo tunay na malilinis? Di ba kay Jesus lamang? Hindi tayo magiging matuwid sa ating gawa kung hindi kay Kristo. Ang aral naman ng mga Saduceo ay modernismo. Ito naman ay dinadagdagan o binabawasan ang salita ng Diyos sapagkat hindi sila naniniwala sa mga milagro, hindi sila naniniwala sa muling pagkabuhay ni Kristo, at Dinadagdagan nila ang kahit ang wala sa Biblia. May mga ganitong mga simbahan at aral na kailangan nating siyasatin at pag-ingatan. Sabi ng Panginoong Hesus, parehas itong nakamamatay, no? Parehas itong libadura, no? Na merong halo. Ang gusto ng Panginoon, tunay na ebanghelyo, pure gospel. Ano ang tunay na ebanghelyo? Ang aral na si Jesus lamang ang Kristo, no? Number 3, verse 12, ang tunay na ebanghelyo ay si Kristo lamang. Naunawaan ng mga alagad na sa huli at naunawaan nila na ang pinag-uusapan pala ay hindi pisikal, kundi aral at pag-unawa sa banal na espiritu. No? Ang utos ng Panginoon, mag-ingat tayo. Pag-ingatan natin ang salita, ang salita ng Diyos, siyasatin natin ito, saliksikin natin, bantayan natin ang ating puso sa mga aral at turo na hindi magbibigay sa atin o maaring magbigay sa atin ng maling aral. No? Ang tandaan natin na ang tanda lamang at ang tunay na pundasyon ng ating pananampalataya ay ang mensahe na si Jesus ang Kristo. No? Siya ang ating tagapagligtas at wala tayong magagawa kung hindi kay Kristo. Putulin na natin yung kordon ng aral na ito kung meron tayong naririnig, meron tayong hindi nauunawaan o sa tingin natin ay hindi mabuti, dapat na nating putulin sapagkat nakakatakot ito. Putulin na agad-agad natin ang ating pakikipagkabit sa kanila, no? Bago pa pumasok ito sa ating puso, sapagkat sapat na ang salita ng Diyos, sapat na si Kristo at ang Ebanghelyo at ang muli niyang sapat na ang biyaya ng Diyos sa ating buhay. Amen? Bilang konklusyon, no? Mga kapatid, tinawag tayo ng Diyos para magbantay, mag-ingat, at maniwala. Magbantay laban sa espiritual na pagbubulag ng maling aral. Mag-ingat sa libadura o maling aral na itinuturo ng legalismo o modernismo o pagbabawas ng salita ng Diyos. Pag-isipan natin itong mga bagay na ito na hindi ebanghelyo, dapat alisin na natin sa buhay natin at maniwala lamang kay Kristo. Amen? So, God bless you, and I hope na maging aware po tayo sa gawa ng kaaway at panghawakan natin ang ebanghelyo sa ating buhay. God bless you.